Dumating ka na ba sa punto ng iyong buhay na hinanap mo ang Diyos, subalit hindi mo siya natagpuan? Marahil ay hinanap mo siya sa isang matinding krisis sa iyong buhay, subalit tila hindi mo madama ang kanyang presensya at pagkilos. Marahil ay meron kang panalangin matagal mo nang idinudulog pero parang tinatangay lamang ng hangin ang iyong mga dalangin dahil parang wala namang tugon at tila hindi mo rin maramdaman ang kanyang pagkilos sa iyong sitwasyon at buhay. Maaari ding lubos mong pinanghawakan ng kanyang mga pangako. Tapos bandang huli, pakiramdam mo ay binigo ka dahil parang wala namang nangyari sa mga inaasahan mo o baka nga kabaliktaran pa ang inaasahan mo sa nangyari. Yung hinahanap mo ang Diyos sa iyong kalungkutan, pero hindi mo siya madama. Yung hinahanap mo ang Diyos sa iyong krisis, pero puro pa din tiis. Yung hinahanap mo ang Diyos sa iyong pinagdadaanan, pero tila wala pa ring paramdaman lang o bakas ng kanyang pagkilos. Yung ibinuhos mo ang buo mong pag-asa sa Diyos, pero parang walang tugon o kung tumugon man ay kapos. May ganitong pagkakataon sa Biblia na kung saan ay umasa ang mga tagasunod ni Jesus, subalit tila sila'y nabigo dahil humantong ang buhay ni Jesus sa kamatayan sa krus. Nandoon din ang pagkakataon na hinanap si Jesus ng kanyang mga tagasunod, subalit hindi siya natagpuan. Ang sabi ng Bible, wala siya rito sapagkat siya'y muling nabuhay gaya ng kanyang sinabi. Halika kayo, tingnan ninyo ang pinaglibingan sa kanya. Na-imagine mo ba yung senaryo na kung saan gusto mong manatiling buhay si Jesus para sa katuparan ng kanyang mga pangako, tapos makikita mong ipinapako siya sa krus? Nasaksihan mo ang kamatayan niya at eventually, inilibing siya. Yung gusto mo siyang buhay, pero namatay. Yung inaasahan mo siyang patay, subalit buhay pala. Ang verse na ito ay nagpapakita ng pagkakataon na wala si Jesus sa inaasahan nilang lugar na matatagpuan siya. Kaya't sa halip na kabiguan ng madama, nakatagpo sila ng pag-asa sapagkat higit pa sa inaasahan nila ang naganap. Wala siya rito sapagkat siya'y muling nabuhay gaya ng kanyang sinabi. Ang mga salitang ito ay nagpapakita na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi nawawala ng kabuluhan sapagkat ang Diyos ay tunay na maaasahan. Hindi man kumilos ang Diyos ang ayon sa iyong nais at inaasahan. Alalahanin ang kanyang mga pamamaraan ay nakahihigit at ang kanyang mga kapasyahan ay ayon sa pinakamainam. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay tutugon ng Diyos ng ayon sa iyong kahilingan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kikilos siya ayon sa iyong inaasahan. Pero lagi mong tandaan na ang Diyos ay maaasahan dahil siya ay tapat at nagmamahal sa iyo ng lubos. Asa ka pa.